Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun! Bali magra-ride lang tayo sa MOA. Solo ride lang muna ulit tayo. Magpapapawis lang after shift.
So guys, andito na tayo sa MOA Seaside ulit. Ayan. Madilim pa eh. 5-6 pa lang. Wala pa masyadong tao. So maganda pa magiging ride natin. Wala pa makakasabay masyado. Mamaya ulit.
At ito nga guys ang itsura ng MOA Seaside kapag madilim pa. Marami din silang pailaw. Ang ganda, di ba? Kung maganda na ito sa gabi, lalong mas maganda ito sa umaga. Dahil kakaunti lang o halos walang katao-tao dito sa MOA.
So ayan nga guys, solo natin ang MOA. <laughs> Actually meron ayan isa. Pero so far parang katao-tao. Payapa guys, maganda magpadyak sa umaga.
Bandang 6 o'clock magsisimula na dumami ang tao dito sa MOA. Kaya sa mga newbie na nagpupunta rito, doon kayo sa may bandang gutter kasi mabibilis yung ibang mga siklista rito. Yung mga nag sprint na nag ensayo, lalo na kapag doon sa paliko. Meron kasing mga siklista na nagbabanking-banking, kaya mag-iingat tayo. Kaya nga tayo nagpunta ng MOA Seaside para makapag-exercise at syempre para ma-enjoy ang kagandahan nitong MOA Seaside natin. Hindi rin naman natin gugustuhin na umuwi tayo na nasaktan tayo, di ba? Ako nga pag lumiliko talagang bagal na bagal ako eh. Baka mamaya dumulas ako, matamaan ko yung ibang mga bike. Karambola kami doon. Ayun nga, kaya sa lahat ng mga siklista at mga tao sa MOA, konting ingat na lang din. Natapos na nga ako nag-rounds, kaya tumambay muna ako dito sa tabing dagat para makita ang ganda ng tanawin. Tapos nakita ko ito, nagtatabon sila ng lupa. O semento ba yan? Ano kayang ginagawa nila dito? Napaisip tuloy ako, nire-rewrite ba nila uli ang mapa ng Pilipinas? O baka naman inaayos nila ang MOA? Wag naman sana. Sayang naman ang ganda ng MOA kung may mangyayaring masama dito. Maraming tao ang nagpupunta dito para mag-enjoy at talagang malaking kawalan kapag ito ay nawala. Wag naman sana. Sabi nga nila, it's not gonna be the same without you. Ayun lang, bye-bye!